Good morning mga kalapatid. Ayan, magbi-breed na tayo mga kalapatid. Dalawang malalaking kalapati. Nakita niyo yan? Kaya si Kulit, sisiw ngayon si Kulit. Oh, lalaki niyan. Saudi versus Kuwait. Ito pala ang Saudi. Ito Kuwait. Kulit, alis dyan. Kulit. Kulit. Come, come. Come, come. Kulit. Alis dyan, Kulit. Nag-video. Ito guys, Saudi. This is Kuwait. From Kuwait, this is Saudi. Ibibreed na natin sila mga kalapatid. Ito parang babae ito si Kuwait. Itong Saudi ay lalaki. Ayan mga kalapatid. Ito ang ating Kuwait. Tukod versus tukod. Ayan. Tukod versus tukod, Saudi in Kuwait. Good morning mga kalapatid. Ayan si Kulit at ang kanyang asawa. Ayan. Kumakain na at ito yung dalawa nating breed, binibreed natin. Tukod versus tukod. Uh, Saudi pigeon and Kuwait pigeon. Ayan ang ating mga kalapati, mga kalapatid. At si Kulit naman ay tinitira na naman ako. Ay, ayan mga kalapatid, si Kulit. Pinapakain ko pero ang ginagawa niya, ako ang kinukulit. Ayaw niya daw na maingay. Habang kumakain siya, ayaw niya ng maingay mga kalapatid. Ayan. Aray ko, masakit na ka talaga Kulit. Masakit na, masakit na, masakit na. Kumain ka na lang dyan, kumain ka. <laughs> Kumain ka lang dyan kasi Kulit. Huwag mo akong uh, intindihin kasi pinapasikat ko kayo. Yan, pinapasikat ko kayo. Gusto kong makita kayo sa buong mundo ng aking mga magkakalapatid. Ito si Kulit mga kalapatid. Yan. Saudi pigeon. Gitna ng karagatan. Nasa barko ito mga kalapatid. Itong ating mga kalapati na ito mga kalapatid. At itong dalawa na ito mga kalapatid ay tukod natin. Yan, tukod. Yan.
Uh, ibang lahi naman mga kalapatid ang may-ari nito. <laughs> Oo nga, alam ko. Oo nga, alam ko mga kalapatid. Kahit na ibang mga uh, ibang lahi yung may mga may-ari niyan, kailangan natin silang isauli. Ang problema mga kalapatid ay nasa gitna tayo ng karagatan mga kapatid. Tumukod yan dito sa ating barko mga kalapatid. Kaya wala tayong magagawa mga kalapatid kundi ibibreed ko na lang sila mga kalapatid. Ayan, Saudi pigeon and Kuwait pigeon. Yung Kuwait ay babae. Itong uh, lalaki ay Saudi. Tapos si Kulit, hindi ko alam kung anong ginagawa nito ni Kulit dito. At talaga namang ayaw bitawan yung aking kamay. Parang uh, may something siyang gustong gawin. At yung kanyang asawa naman ay pinapanood siya. Ayan, pinapanood siya. Pero talagang nakakasakit na ito si Kulit. Hmm? Ayan mga kalapatid. Kung napapansin nyo si Kulit, aywan ko kung ano ang meron dito. Pinapanood lang siya ng mga tukod natin. Ayan mga kalapatid. Binigyan na natin sila ng pagkain. Uh, tubig na maiinom. At ang sabi ni Kulit ay wag daw akong maingay. Aywan ko kung bakit. Binigyan ko naman sila ng pagkain dito. Ayan. Pero hindi ko alam kung bakit talaga siya ay uh, masungit. Pati yung asawa niya ay nangungurit na rin. Ayan. Hindi ko talaga alam mga kalapatid kung ano ang problema nito sa akin mga kalapatid. Ayan, binibigyan ko naman sila ng masarap na pagkain. Ayan. Or nagsisilos lang siya or nagagalit lang siya mga kalapatid kasi nagpasok tayo dito ng dalawang tukod. Dahil itong kwarto na ito mga kapatid ay sa kanila lang dalawa. Pero ngayon ay mayroon na uling dalawa. Kaya siguro siya nagagalit mga kalapatid. Oh. Ayun lang muna mga kalapatid. Update ko kayo mga kalapatid kung tayo ay makapalahi dito sa dalawang tukod na ito. Ayan. Tukod versus tukod, Saudi and Kuwait.